Magandang araw po mga kababayan. Ako po'y pauwi na. Galing po akong bumili ng pagkain ng aking mga alaga at hanggat ako po'y pauwi ay nakakasa po ang aking camera at binibilang ko po kung ilang step ito mula dun sa bahay, mula dun sa baba mga kababayan. Tignan po natin kung ilang step to. Mataas po kasi sa amin mga kababayan eh. Ayan po. Magmula sa baba hanggang dun sa taas, bibilangin ko po kung ilang step po yan. Ito nga po pala yung binili ko na pagkain ng aking alaga mga kababayan. Yan, bibilangin ko po yan hanggang sa taas dahil napakataas po ang sa amin. Doon, mataas pa po yan mga kababayan. Kaya tara na po at bibilangin po natin. 51, 52, 53, 54, 55, 56. Huh. Bali hanggang dito mga kababayan, hanggang dun sa pinanggalingan ko dun sa baba, ay bali 75 step na po ito. Mula dun sa baba hanggang dito 75 step na po yan. At medyo malayo pa po ang ating akyatin mga kababayan, mataas pa po yan. So bali hinto tayo mga kababayan sa pang 100 step. Pagdating ng 100 step, doon po tayo ihinto mga kababayan. So bali dito tayo hinto mga kababayan, bali magmula po doon sa baba. Magmula po doon sa baba hanggang dito ay bali 100 step na po. Bali magmula doon sa baba mga kababayan hanggang dito sa kinatatayuan ko ay 100 step na po. At pag huminto po ako ng pang 100 step ay hingal na hingal po ako mga kababayan. Kaya isa ito sa uri ng halamang gamot na aking kinukuha. Ito po. Ito po. Pag hingal na hingal po ako mga kababayan, itong halamang gamot na ito ay inamoy ko po ito. Ganyan. Napapawi po ang aking hingal. Yan po. Ito po yung dahon ng gayubano mga kababayan, kaya wag po nating baliwalain ang kahalagahan ng dahon ng gayubano. Kaya pagpatuloy po natin ang paglalakad mga kababayan, bali naka 100 step na po tayo. So bali nandito na po tayo sa 120 step mga kababayan. At pagdating dito sa 120 step na ito, ay humihinto po ako dito mga kababayan.
Kasi medyo mataas na din po ito mga kaubayan. Kaya magpahinga tayo sandali mga kaubayan. So, ipagpatuloy po natin ang paglalakad mga kaubayan hanggang sa makarating tayo dun sa bahay. So, bali nandito na po tayo sa 140 step mga kaubayan. Kaya antabayanan nyo pong videos na ito mga kaubayan para malaman po natin kung gaano po kataas talaga magmula sa baba hanggang sa amin. So, bali nandito na tayo sa 160 step mga kaubayan. At hihinto po tayo dito sa pang 160 step. So dito sa pang 160 step mga kaubayan na hinintuan ko ay may isang uri ng halamang gamot dito. Ito po. Yung gumamela mga kaubayan. Ito po ay napakabisa po na panggamot sa pigsa. Ito po. Ito po yung iginagamot namin sa pigsa mga kaubayan, gumamela. Ito. Ang proseso po ng paggagamot nito ay pinipitpit po ito. Pinipitpit po ito mga kaubayan at itinatapal dun sa may parte ng pigsa. Ganito po yan mga kaubayan, no? Pipitpitin po yan at kukunin po ito. Kukunin po ito at itatapal po doon sa may parte ng pigsa. Ito po. Mabisa po ito sa pigsa mga kaubayan, itong gumamela na ito, kaya wag po nating baliwalain ang kakayahan ng gumamela. Kaya ipagpatuloy po natin ang paglalakad mga kaubayan. So, bali nasa 170 step na po tayo mga kaubayan. Dito sa hintuan ko na ito mga kaubayan ay nasa 170 step na. Dito, hinto muna tayo dito. So, bali nandito na tayo sa 180 step mga kaubayan. Yan po. Sa 250, bali 70 step pa mula dito hanggang doon mga kaubayan. Kaya pagpatuloy po natin ang paglalakad.
Bali, hinto muna tayo mga kaubayan kasi napapagod po tayo. Nasa 190 step na po tayo mga kaubayan. So 190 step, bali 60 step pa po tayo bago makarating po doon mga kaubayan sa ating destinasyon mga kaubayan. So dito sa hinintuan natin mga kaubayan ay nasa 230 step na po tayo. Mga 30 step na lamang po ay makakarating na po tayo dun sa amin mga kaubayan. <coughs> Dito sa hinintuan ko mga kaubayan ay nandito po yung ipinalabas kong videos noon na nag-viral yung tibag po. Ito po yun. Ito po mga kaubayan. Ito po yun. Yung ipinalabas kong tibag po ng aking akala ng karamihan po. Ito ay hindi nakakain. Nakakain po ito mga kaubayan. <coughs> At pag nasa kabundukan po kami, ay dyan po kami kumukuha ng tubig sa tibag. Ito po. Kaya pagpatuloy po natin ang paglalakad mga kaubayan at medyo malapit na po tayo. Pag huminto po tayo, ay nasa 250 step na po tayo. Sa amin na po yun sa bahay. Yung may tumatahol na aso. Tara na po. Yun na po yung aking maalaga mga kaubayan. Nag-ingay. Nag-iingay na po sila. At naririnig na po nila ako. So nandito na ako sa bahay mga kaubayan. Magmula po dun sa baba hanggang dito ay nasa 260 step. Hindi po pala 100, ay 250 step. Mula sa baba hanggang dito 260 step po pala mga kababayan. Kaya hanggang dito na lamang po ang videos na ito at marami pong salamat.